Maaga pa lang, pila-pila na ang mga residente para makapag-igib ng tubig. Ganyan daw ang karaniwang eksena pagpatak ng Marso sa maliit na bayan na ito ng Looc sa Occidental Mindoro. Pito raw kasi sa sampung barangay at sityo roon ang kulang pa sa supply ng tubig. Isang deep well lang ang meron sila na hindi rin naman daw sumasapat kung tag-init.
Especially yung, ta- ah, yung Barangay Tabao at Barangay Balaguias. Pag summer talaga wala na talagang tubig. Siyempre natatakot ako dahil ah, sa kakulangan ng daloy ng tubig, maaaring magkasakit yung aking mga kababayan.
Kabilang ang eleven thousand population ng Looc sa apatnapung milyong Pilipino na wala pa rin daw formal na access sa supply ng tubig. Ang kanilang sitwasyon posible pang lumala sa paghagupit ng El Niño.
The El Niño impact both impacts the volume of water, natutuyuan ang ating mga bukal, and also the quality. We see a surge in contamination pagka maliit yung supply ng tubig natin.
Ayon sa Environment Department, two hundred fifty billion pesos ang kailangang pondo para masuplayan ang pangangailangan sa tubig ng forty milyon na apektadong Pilipino, gayon din ang kaakibat na operation sa loob ng limang taon. Ang Local Water Utilities Administration, aminadong sa higit five hundred water districts na hawak lang daw nito nationwide, nakakapamahagi ng suporta. Sa ngayon, may ilan-ilan na raw na lumalapit sa kanila. Hinimok naman ng Interior Department ang mga lokal na pamahalaan na makipag-ugnayan din sa D E N R.
They are proactive in ensuring na mas marami pa silang sources of water. Nagtutulungan po tayo on how we can address the, the, the proper support.
Number one, what they are encouraging ay yung sa water source, wag yung deep well. No, now, wag yung deep well <laughs> dahil nauubos yung tubig natin sa ilalim. No, mas mas priority natin may water source para mas maganda ito.
Ayon kay D E N R Secretary Tony Yulo Loyzaga, nakapaglatag na sila ng posibleng alternatibong water sources para sa mga mangangailangan. May calamity funds din naman daw na pwedeng magamit ang mga L G U at may loan program din ang Land Bank kung sakali.
The water resources have been mapped nationally already. So ang importante lang is to locate kung saan po sila at kung saan yung pinaka ma- ma-efficient at maayos na water source.
Sa Metro Manila, may sapat pa raw na water supply hanggang second quarter, bagamat full force pa rin ang mga paghahanda. Currie Cator, C N N Philippines.